Buenos dias, damas y caballeros. Swerte kayo dahil andito kayo sa independent and neutral uh, YouTube channel at uh, marahil uh, this is this will be among the few channels na makita nyo itong uh, balita na ito or mapanood nyo itong balita na ito ukol sa anomalya na na-flag down ng Commission on Audit dyan sa opisina ng Department of Public Works and Highways under the Marcos administration. Itong twenty billion point three na na-flag down ay uh, twenty point three billion ay uh, nangyari sa Marcos administration mismo. Kaya pwede na natin itong isama sa mga katian na uh, binaliwala lang ng administrasyon ito tulad ng bago pa lang sila, yun, yung inexpose ni Senator uh, Risa Hontiveros yung two, yung uh, one hundred billion uh, uh, sugar smuggling na ginawa di umano ng kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos na si Martin Araneta na wala rin nangyari. <laughs> At wala rin nangyari sa eighty billion, estimated uh, thirty-eight to eighty billion, di natin masabi kung ano ba talagang complete figure, yung ginamit nila Romualdez na ang program funds para bumili ng boto uh, sa Chacha, sa People's Initiative Move, na kung saan ine-extend nito ang termino nila beyond twenty twenty-five. Kung natuloy yun, hindi sana si, wala na sanang eleksyon ngayon, twenty twenty-eight na sanang eleksyon at uh, ma-convert na yung gobyerno into a parliamentary government at si uh, Martin Romualdez ang magiging uh, uh, sp- uh, kwan, magiging prime minister at si President Marcos ay maging flower base na lang na ceremonial president. Pang seremonya na lang siya. Pero si Martin Romualdez ang hawak ng power ng gobyerno. So an, pati yan, uh, inexpose na nga yan ng ilan senador at congressman na yung uh, pera na dapat mapunta sa tao, ang ten thousand na dapat na mapunta sa tao, umabot sa tao, two thousand na lang, yung five thousand naman prinamisan yung mga tao na mag, mag-sign para sa sa Chacha ay one thousand na lang <laughs> ang, ang, uh, ang nabigyan na kung umabot sa mga tao. So yan, hindi pa rin yan naiimbestigahan. Pero buti naman, kahit papaano nakatagpo na ng boses nila ang Commission on Audit at uh, nireport nila itong katiwalian sa uh, D P W H kung saan unaccounted. Ha, parang parang rin uh, pwede natin sabihin ito rin ang uh, ang uh, uh, Mary Grace Piattos ng D P W H or Mary Grace Piattos ni President Bongbong Marcos. Ang question, yung magagaling daw na miyembro ng Quad Committee ng Committee on Good uh, Government ay imbest-, iimbestigahan ba nila ito o hindi? Marahil hindi. Unless ma-share nyo itong vlog, ma-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox nila at ma-pressure sila at baka maimbestigahan pa ito. Pero for now, at least buti na lang, andyan yung Commission on Audit at uh, nireport nila ito. So, sabi ng Commission on Audit, ito daw D P W H, Cordillera Administrative Region. At later on, alamin natin kung sino-sino mga, na mga congressman na nandito sa assign sa Cordillera Administrative Region ay uh, gumasta daw ito ng twenty billion three hundred forty-six million nine hundred sixty-nine thousand six hundred eighty-four point eight eight. May butal pa, eighty-eight. So twenty point three billion. Ha? At uh, karamihan daw dito or nine billion or uh, uh, mga kalahati na punta all over yung twenty point three billion, different offices ng D P W H, pero uh, almost half, nine billion, napunta sa Cordillera Administrative Region. Sino kaya mga magagaling na congressman, membro ng Committee on on Quad, uh, Quad Committee na nandyan sa sa Cordillera Administrative Region na na kung saan na, na disappear na na Kokoy Villa, Villamin, na na Mary Grace Piattos ang ang twenty billion ng bayan, ha? Sino naman kaya magagaling at maswerteng mga congressman na na uh, nilustay ang pera dyan ng Public Works?
At uh, ito daw uh, Cordillera Administrative Region or D P W H C A R ay ginamit itong uh, infrastructure projects pero wala naman pinakita na documentary evidence or anuman resibo kung saan napunta ang pera. Ah, Mary Grace Piattos, are you the girlfriend of President Bongbong Marcos? Because if President Bongbong Marcos will not do anything about it, ibig sabihin, meron rin siya sariling Mary Grace Piattos niya. Kasi pwede uh, dito ito nilustay sa, sa, sa D P W H or napunta, na-remit sa Malacanang. Hindi natin masabi until the President and the D P W H explain this matter to us and until we pressure them by liking this blog and sharing this blog. Ha? So ang C O A ay nagkuha na, naglabas na ng order, written order or memo sa D P W H to, to submit immediately documentary evidence dahil na flag na flag down nila itong uh, projects na ito. O yan, ito. Ha? Sabi ng C O A, yung D P W H Regional Office, at dyan, alam naman natin, namamayagpag dyan, yung uh, powerful na si Zaldy Co, uh, na taga Bicol ito, ng Ako Bicol Party List, ha? Na sinabi, uh, may mga chismis na nakabili doon ng eroplano, helicopter, uh, si Zaldy Co. At uh, dito nawawala, ha? Puwera sa Cordillera Administrative Region, isa, uh, second na malaking uh, uh, pa, pra, uh, pera na nawala na hindi alam kung saan napunta ay dito sa uh, Regional D P W H Regional Office five, kung saan four billion ay napunta daw sa, <laughs> isipin nyo to ha, hindi sila sa, hindi sila taga D N R, pero napunta daw ang pera, ang four billion, four billion, siguro by now wala ka nang makita lugar dyan. Puro puno na, puro puno na, punong-puno ng puno. Punong-puno ng puno ang Bicol dahil daw napunta daw ang four billion sa puno. O kayo mga taga Bicol, bilangin nyo nga ilang puno na itanim dyan. Siguro marami na yan, milyon-milyon yan. Kasi four billion daw napunta dyan sa mga puno. Kahit ang trabaho yan ng D N R. Pero ginawa yung trabaho ng, ng D P W H. Kinuha ang trabaho ng D N R para nang ma-justify ang Mary Grace Piattos ng Marcos Administration. So, four billion for trees, furnishing, or mga yung mga yung mga silya, computer, mga office supply. Hindi kaya ito sa office supply ng mga ng mga congressman diyan sa lugar. And Ah, uh, transplanting daw or nilagay dyan yung fifty-eight infrastructure projects from different offices dyan nilagay. So ano kaya ito? Mary Grace Piattos. Ha? Ano kaya ito? Mary Grace Piattos, uh, uh, do you know Mister Pre- Mister Marcos? Mary Grace Piattos? So meron rin pala Mary Grace Piattos, si Zaldy Co at si President uh, Marcos. Ha? So, uh, pasensya na kayo, magagalit na naman, <laughs> mag-unlike na naman ng page ko ng mga supporters ni President Bongbong Marcos. Pero ito lang masasabi ko sa inyo. Sige, magalit kayo sa akin, basta ako, uh, mas, minsan maganda, da, tap, dapat rin mag-travel tayo kasi kung nagta-travel tayo, nakikita natin yung ibang lugar na yung pera ng tao, binabalik sa tao, binabalik sa mga tunnel, sa mga subway, sa mga trains. Perfectly working lahat sa mga police station. Kaya naibalik kaagad yung anak ko. Ha? Perfectly working lahat, mga subway, ang ganda ng mga subway. Ang baba lang ng, ng bayad mo sa subway at walang traffic dahil sa subway. Wala tayo niyan. Bakit ba hindi ba pwede maging selfish tayo? Sabihin natin, ayaw ko na suportahan yung magnanakaw na gobyerno. Gusto ko yung ano, sisingilin ko na ang gobyerno ko. Ano bang, ano bang naibigay nyo sa amin? Kung ang tanong ay wala, na kina, ma, gumanda ang buhay namin. Kung tanong, kung sagot, hindi. So, isipin nyo naman sarili nyo. Ha? What you can get from this government. Hindi yung kayo suporta ng suporta. Wa, ni nada, wala naman kayo nakukuha ni twenty, twenty pesos for, para sa bigas. Wala silang pera para, para i-subsidize yung presyo ng bigas at maging twenty peso ito, pero meron sila pera pang ayuda. Ayaw nila i-subsidize yung, yung presyo ng bigas dahil wala, hindi nila mailagay yung pangalan from the, from the office of the Speaker, uh, Martin Romualdez, from Tingog, Tingog Party List, yung party list ng ni Yedda, Yedda Romualdez, yung asawa niya. So ayaw nila ibaba yung presyo ng bigas kasi wala, hindi sila pwede umepal dyan at hindi nila pwede galawin dyan. Ano, kakainin nila yung bigas? I-ikwa nila, i- iuwi nila sa bahay yung bigas? Bistado. Kaya gusto nila ayuda. Kasi ang ayuda, tulad itong twenty billion na wala sa D P W H, pwede rin mawala ang ayuda na parang bula. Parang bula. It disappeared into nothing. Ha? So, ito ha, Zaldy Co, anong masasabi nyo dito? Ang galing-galing nyo bumanat. Kayo nag-expose sa fifty-one billion ni, although mas malaki pa yun, fifty-one billion ni, uh, ni uh, Congressman Pulong Duterte. Eh, meron ka rin pala four billion sa region mo, Zaldy Co. Saan napunta yung four billion? Ma, ano, ta, kwan na ba yan? Pu-, pu-, puno na ba ng puno ang, ang Bicol? Kasi sabi mo, four billion ng, ng pera ng bayan na napunta sa trees, furnishing. So siguro lahat ng tao dyan may mga, may mga sofa na, may mga upuan na, lahat libre. Kasi furnishing at iba pang infrastru-, fifty-eight infrastructure project. Bilangin nyo nga kung may fifty-eight kayo infrastructure project dyan. O so, sabi pa ng C O A report, uh, five hundred ninety-two na five hundred ninety-two point two million went to advance payment to contractors. So advance payment, binayaran na yung contractor. Ito naman sa Region four A, Calamba, Laguna. Dito, di ba dito si si Dan Fernandez, yung magaling rin daw na na Quadcom, Quadcom chair o Kong. Iimbestigahan mo ba ito, Kong? Dito daw sa lugar mo, five hundred ninety-two point two million under the D P W H Region four A, Calamba, Laguna region, ay uh, uh, dito daw napunta yung uh, yung uh, pera sa adva- sa payment ng contractor, pero walang gumawa na project. Wow! Mary Grace Piattos. Meron rin pala Mary Grace Piattos, si Dan Fernandez. O ano, Dan Fernandez, will you investigate the Mary Grace Piattos of your of your region? Ha? D P W H four A, uh, D P W H Office uh, four A, Calamba, Laguna. Ano na, Dan Fernandez, where you na? Where you na? What are you gonna do about it? Ha? And then, and then <laughs> one point eight million dito sa D P W H Region one, Pangasinan, Second Engineering District, napunta one point eight million para sa mga overtime lang <laughs> ng mga opisyalis dyan. Walang trabaho, pero may overtime, ha? Rinaldo Gonzales, nagpapa-shout out, ha? Ano ba, Rinaldo Gonzales, tanggap, tatanggapin na lang ba natin ito? Ikakalimutan na lang ba natin ito? Pareho sa one, one hundred billion na sabi ni Risa Hontiveros na uh, in-smuggle ng, ng nila, nila, nila First Lady Liza Araneta Marcos. Saan na ba yun napunta, ha? Ha? Reynaldo Gonzales. At uh, thank you yung iba na sumali sa atin. Sila Cesar Fong, Vivian Bares, Mira Inoue, sa, uh, Cycropsis, salamat. Sabi ni Cycropsis, yang si Zaldy Co, tingin ko katulad din yan kay Arnulfo Teves na may sariling private jet, chopper, luxury cars at mga mansyon sa ibang bahagi ng Pinas at Amerika. Yon, Zaldy Co, what do you say about this? Itong sinabi ni, ni Cycropsis, ha?
So B C B is here too, si Maria Teresa Herrera, thank you. Uh, Maria Marieta Laxina, salamat po. Nelson Aberin, Ben Reclamador, dapat magreklamo tayo, Ben. Vanderleaf Kap Kapalungan, Music Lover, Nelson Aberin, Reyna, of course, Reynaldo Gonzalez, Music, uh, Desmond Laksamana, salamat po. Uh, humabol si Rose Baltasar at Mariel, Marieta Laxina. Sabi niya, Marcos needs to check the rampant corruption or he will never be able to save the Marcos name from its old Marcos reputation. Mukhang wala. History is repeating itself lang ang nangyayari. Ha? Sad to say, Marieta, sad to say. Sayang, sayang. Sinasayang niya. Sana iayusin na niya yung pangalan ng nila pero hindi. Dahil kay Romualdez, mas lalong sumisira ang Marcos at uh, Romualdez uh, name. So, sabi ng C O A, plinag down nila itong transactions due to lack of proper and complete supporting documentation. So, parehas, parang sa style ni Mary Grace Piattos. Oh, ha? Kung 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 imbestigahan nyo si si Sara Duterte, parang mga santo kayo. So, anong masasabi nyo dito? Meron rin pala kayo Mary Grace Piattos. So, sabi ng C O A, ah, walang documentation and complete supporting documentation yung mga projects na nireport nyo. At uh, at kaduda-duda kung may, na, kung natuloy ba itong project. Kaduda-duda kung proper ba ito. Kaya uh, sabi ng C O A, mag-explain kayo sa amin at magbigay kayo ng resibo sa amin. Ah, uh, wala daw ito mga uh, walang backup, walang supporting documents itong mga project na ito kung saan napunta yung twenty billion, walang backup computations, walang delivery receipts, official receipts, accomplishment, inventory, monitoring reports, and certification and permits. Tama. Kung gagawa ka ng project, magpa-file, maghingi ka ng building permit o ano ba? Wala. Okay, construction permit, wala. So sabi ng C O A, the disbursement and payments made without proper or complete documentation render the transaction doubtful as to their legality, propriety, or regularity. Hence, the same shall be suspended in audit until requirements are fully complied with. So in short, anong ginawa nila kay Sara? Na-plug down nila yung project at hindi nila clear yung D P W H ay ginagawa rin nila sa D P W H sa lugar ni Zaldy Co at ni Dan Fernandez. So ano, ito na bang reward?
Para gibain si Sara? Ito na bang reward para gibain si... Although, tama rin naman yung ginagawa nyo. Pero ano ba? Ito na ba yung reward money for what you are doing? Ito na ba reward money para patayin ang impeachment? Kasi tahi-tahimik kayo sa impeachment. So malalaman natin yan. But we'll be blog blogging more about this issue. So hanggang dito lang muna tayo. So syempre nasasayang rin ako. Marami na naman magagalit sa atin at mag-unlike, pero okay lang. My conscience is clear. I am blogging for the love of God, country, and its people. Pro Deo et Patria, et Patria, for God and country. So, mucho y mas gracias a todos, and uh, see you in my next vlog.